Hello Libra! December twenty twenty-four, huling buwan ng taon, andito na tayo. Kuha tayo ng ilang messages para sa inyo. Will be straightforward. Anong kailangan marinig ng mga Libra ngayon? Mensaheng gabay po para sa mga taong ito. Message. Libra, guidance. Anong kailangan marinig? Ayan na, tumatalon sila. Hindi natin pipigilan. Ikakatsana natin. Ayan o, pero tumatalon sila. So, tuloy-tuloy tayo. Tayo po ay live na live sa ating Y T. Babalikan ko kayo maya-maya po. Libra, ay pa tayo. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Isa-isahin natin. Seven of Wands, the Wheel of Fortune, the World is in reverse, the Ten of Pentacles. Medyo fifty-fifty agad tayo. Five of Wands, Seven of Pentacles, Six of Swords, and the Ten of Wands. Libra, you're all about balance. At sobrang imbalance ni Moonchild. <laughs> Okay, ayan. Pantay na siya. Hopefully. Libra, Libra, Libra. Wala namang perfect na sitwasyon, relasyon, posisyon. Pero hanggat andito ang pakikibaka mo, pakikipaglaban mo, the Seven of Wands is here, malalagpasan yung ilang pagsubok ng buhay. Yes po, I will be straightforward. Maaring merong ilang challenge, delays, glitch, or even tension. Maaring may kaugnayan sa ilang nilalaban nyo sa buhay. Kahit pa pare-pareho kayo ng sign as a Libra, magkakaiba pa rin po ang bawat isa. Maaring andito na lahat actually, yung pakikipaglaban nyo sa inyong buhay, trabaho, relasyon, pera, pamilya, travel, yung mga personal na hangarin nyo. So just, just only take what resonates. Okay? Okay. More on sa nakukuha kong energy dito para sa inyo, Libra. Yung tension, na-mention ko yung tension, ano, maaaring mag-apply ito pagdating sa money, sumasang-ayon ang ilang doggies. Money in regards work and family. Opo. Pero may paglago. I-claim natin to ha. Maaring hindi lang ganon, ganon agad-agad, ka-smooth ang transaksyon. Hindi magiging perfect. Wala namang perfect. Pero parating ito sa inyo. Maaring makaramdam ka lang ng tension or delays, kabagalan. So, habaan nyo ang inyong mga P C. Okay? Meron kayong makukomplete dito. May completion, may matatapos, or may closure na magaganap. Money po, relationship.
At dito aayon ang sitwasyon sa tamang pagkakataon para sa inyo. Kung hindi man ito mag-apply agad-agad ngayong December, i-claim natin anytime soon parating ito. Okay? Ten of Pentacles, this is about your career, family. Maano mo sila, maano. Malilibre mo sila. Ayan, claim na natin. Kasi ito ay something pinaghirapan mo, inintay mo, pinagsikapan, pinaglaban mo. So dito, angat yung puso mo eh, na yung dahilan kung bakit ka nagsisikap, bakit ka nagpo-push, at para rin sa kanila. Kahit hindi nagiging madali, ang hirap, diba? Part nung, nung success ay yung ilang bigat. Physically, mentally, emotionally, hindi to madali. Mahirap kumita. Diba? Totoo naman. Pero yan po ay hindi nababalewala. Hindi nababali, hindi mababalewala, lalo pa kung alam mo naman sa iyong sarili na andito ka, patuloy, araw-araw hinaharap mo ang buhay, paggawa, trabaho, maging ano pa man yan, gaano man po kalaki, kaliit, pero nakikitaan natin ito ng financial abundance. Yes po, merong parating. Merong parating. Other messages? Ayan o. Oh. Okay, balik tayo. Nag-pause lang ako ng bahagya. Ito, reversal ang energy pagdating sa money, kung merong pagkukulang sa inyo or pagkakautang ang pamilya or ilang taong malapit sa inyo, kaibigan, pwede rin. Uulitin ko, magkakaroon to ng closure. Mako-complete, mababayaran ka. Yun lang. Baka natagalan to or nagkaroon talaga ng ilang distraction sa, sa pagitan nyo. At hindi maiwasan tuloy na magkaroon kayo ng tensyon. Kaya naman, for some of you, maaring this is something na hindi lang hindi lang ganun ka-smooth or kagaan dalhin. Pero pinapaalalahanan ka ng cards to move forward. Meron tayong nakikitang reconciliation, pag-aayos. Yes po, hindi man, sa, hindi man ito katulad na ng dati or kung ano kayo before. For some of you, bakit ganun yung nakukuha kong messages? Maaring may ilang, hindi lang conflict, tension, o yung disagreements na sana hindi naman some, something na mapunta pa or mauwi pa sa mas malalim, lalo pa kung malalaking, uh, malaki, malalaking pera ang usapan. Ano, hindi po isang financial advisor ang Moonchild, simpleng tarot card reader lang po tayo. Pero, um, Ayun nga eh. So, communication is the key, Libra. Paangatin yung balanseng uh, komunikasyon na hindi ka nasosobrahan or nakukulangan. Kasi ba dito mabuo yung ilang tensyon at mauwi sa closure or pagtatapos ng relasyong ito. Dahil lang nagkaroon kayo or umangat yung ilang differences, especially po na may kaugnayan sa pera. Or dito sa aking na-mention, travel, pwede rin. Family, ayun nga eh. Oo. Ayan no, sumasang-ayon na naman ng doggies. Pero overall, yung pinakamaganda dito, as long as nakikibaka kayo, nanlalaban kayo sa kabila ng ilang distractions sa buhay natin or ilang bigat na dalahin. Opo. Okay. Ang dami nating pauses sa, sa inyo guys. Daytime na kasi tayo, pumasok na, ayan no. Umangat na si Haring Araw. Nagsimula tayo ng anong oras? Alas singko ata. Pero, eto na. Overall, nakikitaan, nakikitaan naman natin nung patuloy mong paglaban or a reminder na hindi, hindi ka titigil. You're being unstoppable. Kailangan mong marinig yan. Paangatin yung power, yung strength in you na matatapos to. Everything's temporary. Pera man or sa ilang tensyon, pagdating sa relasyon, mailalaban para sa higit nyong, higit mong growth. Okay? Actually, sabi ko nga yung ilang dahilan mo, mapapasaya mo, mabibigyan mo, mapaprovide mo yung pangangailangan sa pamilya. Merong kasiyahan. Okay? When it comes to family. Reversal po ang energy kung kayo'y, Moonchild, wala naman akong ano ngayon, income ngayon sa work. Okay? Uh, if andito kayo sa relasyon, lalo pa kasal na kayo, uh, maaring sa kanya mag-apply, may magandang possibility po pagdating sa money. So, syempre pa, hindi lang ito something na, ika, na siya, na siya lang ang magsasaya, pero kayo as a family. Okay? Ayun ang umaangat dito. Travel or party. Sa inyong paraan, iba-iba kasi tayo dyan. Or divert your energy, maybe ganun lang ito. Kung saan may pang long-lasting yung, yung energy, mas masaya, mas mafulfill yung ilang kagustuhan nyo pa. Huwag kayong ma-stuck at one point na parang may ilang chances dito na may tension kasi na normal. Lahat tayo dumadaan dyan. Pero siguro ganun lang yan. Iba-iba kasi tayo sa paraan ng paano natin ma mapapaangat yung enerhiya ng pagkakalma.
Maaaring ito ay may kaugnayan. Sabi ko kanina ko pa na-mention yung travel, the world bukas, so eh, narito, ayan. Travel, your, with, travel with your family or partner, relationship, personal relationship. At dito, ayan, mas may pang long lasting. Mas mapapaangat nyo yung forever. Sana all. Pero, yun lang. Ang mahalaga dito ay andito pa rin yung dedication nyo and yung determination na maipush, mailaban yung ilang pakikibaka nyo in life. Especially when it comes to your money and career. Ngayong last month of the year, December twenty twenty-four para sa inyo, Libra.